Kung hindi mapigil ang pagtaas ng presyo ng bigas, diet na lang ang mag-adjust. Maraming tumaas ang kilay sa mungkahing yan ng kalihim ng Department of Trade and Industry. Nasa frontline ng balita yan si Faith Del Mundo.
Nasa higit singkwenta pesos na ang presyuhan ng bigas sa palengke. Masakit yan sa bulsa ng maraming Pinoy na hindi kumpleto ang hapag kung walang kanin. Kaya mungkahi ni Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual,
Adapt and adjust our, uh, maybe our uh, diet. Uh, but yun nga, tradition, diet kasi is very traditional, di ba? If you are used to eating rice during breakfast, uh-huh. Ang hirap mag-shift.
baka raw pwedeng piliin kumain ng alternatibo sa kanin tulad ng kamote at mais.
I'm not saying I'm pushing it now, ano? We made experiments on uh, rice corn mix, you know. seventy percent rice, thirty percent white corn. We tested the nutritional value, uh, the taste, uh, acceptability, and uh, it was a pass.
Hindi naman pabor dito ang ilan nating kababayan na nakausap ng News five, tulad ng single dad na si Saldi, na sanay raw sa purong kanin ng almusal, tanghalian, hapunan at merienda. Ang limang kilong bigas nga raw, tatlong araw lang sa kanila ng apat niyang anak.
So, di baling walang ulam, basta may kanin. Paggising sa umaga, hanapin kanin, kanin, kanin. Di baling walang ulam, basta may kanin. Toyo lang.
Si Aling Arsenia na may karinderya, pumalag din.
Kung sino yung nagpapa nagsasabi ng ganun, mauna sila. Eh, para maranasan nila. Kasi sa kanila parang napakadali ganun mag-diet eh. Gawin nila, gawan nila ng paraan na bumaba ang bigas. Dahil yun naman pangako nila noon na pag nanalo si Marcos, di ba, magiging twenty-five ang kilo ng bigas.
Ang grupong Bantay Bigas tinawag na anti-poor ang pahayag ni Secretary Pascual. Sana raw mas tutukan na lang ng pamahalaan kung paano mapapababa ang presyo ng mga bilihin.
Hindi po makatarungan yung binanggit nyo na pinagdadayet nyo yung malawak na bilang ng mamamayang Pilipino sa gitna nung uh, kahirap. Wala na po silang idadayet. Actually, gutom pa nga sila, no? Gutom pa sila at dapat gawin nyo yung kanyang responsibilidad bilang D T I secretary, no? I, i ano nyo, i-monitor nyo yung talagang uh, uh, mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin.
Ayon pa kay Estavillo, kung tutuusin, mas mahal pa ang kamote na nasa sixty to seventy pesos kada kilo, pati ang mais na nasa ninety to one hundred pesos ang isang kilo. Panawagan pa ng Bantay Bigas, seryosohin ang mga isyong kinaharap ng mga magsasaka, imbes na magbigay ng mga pahayag na hindi nila masisikmura.
Sa kabila ng sila ay uh, nagtatanim ng palay, ay uh, nakakaranas talaga sila ng kagutuman dahil dito sa uh, tuloy-tuloy yung pagtaas ng presyo ng kanilang mga gamit sa produksyon habang binabarat yung presyo ng kanilang uh, kanilang produkto. Tapos nasis, na, nasasalanta pa ng bagyo. Kaya nga yung kagyat na panawagan ng mga magsasaka na mag-subsidize na yung gobyerno sa kanilang pangangailangan sa pagtatanim.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.